So ito guys, magandang gabi po sa ating lahat. Dito ko ngayon sa ano, itong perimeter fence na to yan guys. Yan. Perimeter fence na to. Dito yung dumadaan yung mga rugby boys, mga taong grasa. Dito yung dumadaan guys. So ito yung isa na iniikutan namin guys. Kasi dito sila dumadaan. Patawid dito sa loob. Yan o. Yan. Maakyat dito sila guys sa perimeter fence na to. Tatalon dito papasok. Yan. Ngayon dito sila. Ito na.
Sierra Oscar, Sierra Oscar, Aguila, kami over.
Ito yung parkingan guys na aking binabantayan guys. Yan.
Roving, roving. Roving, arrival, roving, North Wings. Kami over.
Dito sila dumadaan guys eh. Yung mga rugby boys, so yung tinatawag nila na taong grasa, dito dumadaan.
Arrival, roving, North Wings. Kami over. Sabi ko, 6-4. Kakatapos ko lang ng cover ng ano, UV.
Papasok sila ngayon dito sa parking area.
Okay, 76 dito kung hindi busy sa arrival, meron dito 26.
Yan. Pag walang umiikot dito guys,
Kung pwede lang.
makakagawa na sila ngayon ng mga kanilang hindi magandang ginagawa.
Eh, 176 ako dyan, 1-2. Alpan ko dito si, ano, VIP section at kawawa naman.
Makapagnakaw na sila guys.
1-2 lang muna, sir.
Yan, ito. Ito yung kahoy na to.
Okay, copy.
Dito yan tumatago mga to eh. Dito. Yan, kasi makakapal yung ano dito eh. Yung kahoy. Yan. Basta talon dito sa kabila. Ayan guys oh. Yan po binabantayan guys.
76 ako sa arrival, 76.
Yan guys. Ano yan guys oh.
98, sir, 98. Sino to?
Yan.
Sa Aguila. Okay, sir, copy, copy.
Ganyan guys yung mga sasakyan ng kaprada rito. So dito banda guys, madilim dito eh. Dito. Yan, yan dito. Di ba madilim banda guys? Pag nakatago sila dito, nakapuslit sila. Ngayon, pag nakapuslit na dito sila sa loob, makikita sila ng CCTV,
Arrival North Wing o arrival South Wing? Arrival North Wing, sir.
makatawag agad sa amin, pero huli na kami makaresponde dahil malawak dito.
Copy. Thank you, thank you. Thank you, sir.
Malawak itong parking na to guys. So, ngayon, so medyo dito sa gitna, wala na masyadong sasakyan dito yan. Malinis na, nakalabas na lahat. So hanggang dito na lang guys, no? Paki-subscribe na lang po at papindot na ng notification bell para maging updated tayo sa mga lahat ng video kagaya nito. Good luck and goodbye po sa ating lahat. Ingat!